Up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga po. Amin po muna aring pakakatihan, inautol. Gawa ng ano, lalaki po ng ano, pag-ong. Sana po yung mahuli namin mga kainsan. Tapos ay kukuha din po kami ng pangtanghalian namin, tilapia. Yan, si Kautol po, Utol.
Magandang magandang umaga po mga kaisan.
Yan.
Kasamahan po natin.
Yan, si Utol.
Ano na yan? Ito, tanggalin mo na, are. Malakas ang tulo. Malakas ang
Yan, mga kaisan, medyo naliit na ang tubig. Ayan oh, halos sa kalahating oras na po. Kalahating oras na namin pinapakati po. Ay, may nalabas pa rin tubig din eh, oh. Kalahating oras. Sisiksikan ko ng putik yun. Na ay, minabukal pa dun oh. Kaisan, bagong rat hunter. Oh, saan ito galing? Sa Mamamayawak.
Oh, kay Kuya Tikyo. Dali oh.
Ayan, Kuya Tekyo, yung aso mo oh. Ang lahi daw po niya ni Mama Mayawak.
Tamang pa ah. Laki niyan.
Ito mo. Ano pangalan nito?
Ah, wala pa, awan.
Si Blackie. Blackie.
Lalaki.
Blackie.
Ang sipag lagi kasama ni Bumboy.
Blackie. Oh.
Ano Bombay?
Aso po ni Kautol, si Blackie oh. Ah. Utol, may kato oh.
Saan?
Tanggal. Ay, kato. Ayan. Tanggal, tanggal. Mabibilhan ng ano sabon, utol. May marami sabon sa amin na pangkato. Mahahawahan yung ibang aso. Kuha. Tapulit. Mga kaisan, natikbo na. Nandun lahat ang mga dalag po oh. Yan, mga kapatid ko na dyan po. Tol! Woo! Tol! Si Bumboy, si Bombay, saka si Kautol, tol. Si Dasing, saka si Utoy. Kakati na Utoy. Ah, natikbo na nga po. Oh.
Hindi pinapagod na ako.
Utol, gamay mo na sa kabila, utol. Titingnan ko rin ilalim at napulak yung ano. Napulak.
Wala to rin.
Hoy.
Kailan ba dyan?
Oo. Ah, si Kautol po. Napulak. Tama mo nga kaysa yung haligi. Napakatibay, ano. Hindi nabubulok. Ayan, oh. Lalo po siyang tumitibay. Malatubig.
Kaya mga kainsan, tayo po nag-start na. Si Utol po may dumating na bisita. Eh, kaya po tayo muna. Kasi ikaw Utol, ang ilalim.
Ah, si Utol po, ayun oh. Nanguhuli na rin po, nakahuli na rin hito.
Ate pong tinatarget yung malalaking dalag din eh. Sana po natin mahuli. Buwan pag di po nahuli yan ay. Wala ay, pundo na ay. Ano na?
Mga kaisan, dito naman po tayo sa ilalim.
Oh, ito nakadal ka na.
Nakadali na ako isa, eh medyo pangkasarapan lang. Are, oh, mga kaisan, oh. Ayan, oh. Hindi naman kalaki yan, pero ayos-ayos po ang ulamin. Ayan, oh. Ayan, oh. Ang bilis, utol. Marami. Dami po. Lalim po natin rin. Gawa ng napulak po ay, oh. Dami, utol. Naabangan ko lang. Medyo malaki pa ang tubig ay.
Sige, abangan mo.
Malaki pang tubig ano, tol.
Oh.
Kapalunggaan ng
Dalag.
dalag utol, no? Mga dukot. Mga dukot ng lungga. Hindi kita yung mga isda. Ah, nakatago po ano mga kainsan. Mga tago ang mga dalag. Sa pawikan. Yan. Ate pong hinahanap yung pong dalag po mga malaki. Yung pigabinti ay. Hindi po natin mabagat. Ay magaling magtago wari ko. Eh, pakutol. Ah, wala. Sa tago yun. Utol pa ah. Walang pawikan. Yun ah. Oh, wala yung dalag na malalaki.
Wala ang dalag malaki.
Ano? Meron din pong hipon ay mga Imelda po.
Po! Yo!
Ano tol?
Mga isa no.
Yan.
Nakadali ulit tayo. Isang tilapia po. Yan. Tulo, timba.
Ano tol?
Mga kaisan no. Aba, emitig. Woo! Kailangan po naman ng tibo. Nadago po ay oh. Tulo.
Makakalpas pa yan oh.
Makakawala.
Ah, si Kuya Paul oh.
Ano tol? Ano?
Ah, si Kuya Paul.
Natibo na sa paa.
Dapat tol oh. Ate, tayo pinabawas lang ng pangulamin mga kainsan. Yan oh. Utol. Kamay, kamay. Yan. Yan, dami oh.
Ah, mga isan. Nakadaloy tayo. Mga isa. Ayun po. Oh. Wala tatlo na. Tayo.
Utol oh. Ari na aray. Lalagyan tayo, lalagyan.
No.
Maguhit, talaga pong ang dami.
Bawas yan.
Ito na.
Ay, ito, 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 ito.
Ito yung dalag.
Ako.
Ito yung dalag.
Ang laki ng dalag, utol, naguhit.
Tira yung dalag, tira.
Naguhit na eh.
Nasaan dyan, nasaan dyan?
Ito balagbog, yun oh.
Nasaan tol? Ay, laki nga oh.
Ayun pala yung makina.
Oh.
Leo. Lima lang na Leo.
Utol, laki yun oh. Utol oh.
Tulo. Laki po. O tulo.
Utol, laki ito, yun oh.
Ito laki, aray ko. Ang tinik.
Ayun, sa paa mo to, sa paa mo na.
Hindi, ito, laki.
Ang laki talaga utol oh.
Tulo. Laki ito.
Oh.
Ah.
<laughs>
Hindi mo napatay. Hindi na huli ito, laki.
Oh. Laki.
Hindi madali dalag. Laki po.
Ang bibilis po.
Yun oh. Ay, lutang na pala.
Mga antigo.
Ayun oh.
Yan oh.
Ah, laki utol.
Pagkalaki, laki.
Sarap yung pameritos. Ano makadali kang hito? At tigas nakadali oh.
Oh. Yan kanina.
Nakadali oh. Pero.
Meron nga. Ano yun?
Ay, dalag.
Ay, yung dalag, matalino. Ano yan? Sa ganito.
Wala na. Gusto ko talaga niyo. Pare ko.
Ito, yun oh. Utol oh.
Maliit yan. Are, yun din eh.
Lubog. Yun oh. Yan.
Ah, mga isan.
Wala utol.
Oh, toy. Si Kuya Paul yun eh, na ano, iniikbo-ikbo.
Ay, kamay mo, ay, laki niya na.
Pagkalaki. Kamay mo. Hindi na hilang maliit yan, pero may malaki.
Ayan, nasa timba. Tayo, oh, toy. Wala yung dalag na permalino ay.
Matalino yung dalag.
Wala.
Matalino po mga kaisan.
Magaling ang dalag.
Ito mga kaisan oh.
Ito lang ino, ino.
Uy. Ah, mga kaisan ang aming huli po. Pampamilya po. Toy. Puti ka na lang ay wala pa yung dalag.
Ang daming anak tilapia.
Nandito yun.
Magaling yung dalag din ano.
Ang galing.
Tumago.
Yun yung nasa putik.
Nasa putik ay.
Hindi ginagawa ng ganito ay. Pinaksuksok.
Yung ganyan ano.
Oo.
Yan mga kaisan.
Ito na ino. Ay, malit, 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 malit.
Yan mga kaisan oh. Yari na po. Kadali ulit tayo.
Ano ito? Laki oh. Ito lo.
Ito kami namin huli.
Tara po.
Lang.
Laki. Malaki na malapad pa. Ito lagyan.
Teka, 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 teka.
Yan po si Kuya, dumating na po.
Ano, nag-ano to kami utoy? Ang tawag doon, ano na yun?
Interview ng DA.
Department of Agriculture, in-interview po tayo kung
Nakakatanggap.
nakakatanggap daw po ng ayuda galing gobyerno. Ay sabi ko nakakatanggap po.
Nakakatanggap po naman.
Tumbas manipis.
Tumbas manip, ayos din po ah. Utoy, nakadali na kayo ng dalag.
Yung pala, utol oh.
Utol, wala pa.
Ito.
Hito lang, hito.
Ay, hindi pa laki ng dalag, utol.
Hito nga. Ay, baka rin na yung dalag.
Eh, dito yun, laki po.
Hindi pa pala. Yun oh. Eh.
Mga halimaw na ano doy, na tilapia, utol.
Namimilwag. Ano, huli na iba?
Nan.
Andun.
Nariyan, may butas diyan. Dinariyan ng dalag sa mga tabi-tabing yan.
Nakasalansan tatay.
Ay, salansan na doy.
Yun. Salansanan.
Andun.
Malaki din utoy.
Ayun ang kuya.
Ay, laki pala ng mga tilapia. Oh.
Meron na silang ano.
Ha, may halimaw.
Ito. Ito, may isang ito.
Mamaya.
Asan yung kay Kenzo? Nawawala yun.
<laughs> Sabi nino.
Ulit, ulit, ulit. Nawawala kayo, nawawala. Sabi tayo.
Malaki pa utol ng tubig.
Ay, wala na utol, wala nang liliit pa.
Wala na, pundo na.
Pondo na utol.
Utol, utol, utol.
Pundo na.
Ay, malaki.
Utol na rin na.
Ito yung dalag, yung dalag.
Kapainin niyo ito, madalag pa ito.
Yun oh.
Isa lang isa. Ah, utol ayun oh.
Madalag ito. Ano yan?
Yari, yari.
Nandiyan ang mga tilapia niya sa ilalim.
Nahuli na namin malalaki.
Eh, marami pa ito.
Aray.
Nariyan sa ganyan ng mga isdalag, sa ganyan.
Ayun po si Utol Anthony. Utol.
Narito ito ng mga dalag.
Yan, dumating na po.
Sa mga ganito. Pero tinabuklat na ninyo ito.
Nabuklat na namin, Utol.
Hindi.
Narito lang yun.
Hindi, dami dyan pumasok. Dami pumasok dyan, kuya.
Wala yung mamaw.
Wala.
Baka dito tatay ano.
Ano kaya ang timba na pala?
Wala ka mamaw.
Wala.
Mamaw yun.
Tama, laki mo.
Wala dyan.
Yo, yung mahuli natin kuya.
Ah! Eh! Inuubo.
Ito yun oh. Ano tagay nyo? Ikaw ang kakatama. Ito maliit.
Ayaw ko, yan lagi niya.
Hindi utol, bagay badali ako may ha. Utol, sige. Utol gamas, si Utol Bombay sa si Utol Bombay.
Utol, ako pag natulog hindi nabot sa pag-road.
Ah, wala nga utol. Wala.
Yan na, yan na, yan na! Ang laki!
Dalag!
Dalag, dalag!
Dalag! Dalag!
Yan na, yan na!
Tol!
Yan na, dalag, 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 dalag!
Tol!
Yan na po, nagkakagulo na! Kailangan yan na. Nagkakagulo po sa mamaw. Utol, nandyan.
Pagkalakad dalag utol, ayan na nga oh.
Utol, hawak na.
Utol.
Ay, hindi yan, yan.
Hindi, tilapia. Dalag utol, dalag.
Dalag, apakalaki. Yan, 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 yan.
Pagkalaki utol, ayan utol, ayan oh.
Yan.
Hindi yan.
<laughs> Hindi yan, uyo yan.
Ay, andyan nga utol.
Pagkalaking mamaw yun yung napakan ko.
Ala, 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 dali, alam. Ay, utol, ay, uyo.
Hindi yan.
Uyo.
Ay, utol na.
Ah, pagkalaki dalag utol.
Mamaw.
Ba, pagkalaki.
Yan, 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 yan.
Mamaw na mamaw. Ay, utol, ayan oh. Ayan oh.
Yan, yan na nga, yan na nga.
Yan na nga utol.
Ito, yan na nga.
Yan na, yan na, yan oh.
Yan, hindi yan. Aray ko pa ako naipit.
Yan.
Yan na. Ay.
Ay, pagkalaan dalag utol.
Tatay, ikaw, ikaw, rest back.
Ang bilis.
Ang laki.
Halimaw yun.
Ang pagkahaba. Ano lang pinuputik?
Ang hab.
Ah, pagkalaki sayang mo. Ba pala siya.
Napakita yung ulo.
Ang laki. Gapanara.
Pagkalaki utol.
Aray ko. Nangangatilip ay, aray ko.
Ito ang nas yun.
Pwede mo, tol.
Hindi, lumabas ko.
Ay, wala yung ano utol. Yun dali. Nawala yung ano. Gusto ko rin mo.
Pagkatanga, duga-duga yan. Animot.
Ano?
Naiwan ba?
Oo. Iyan ano kayo. Nandiyan sa menu talaga. Tinago ni Paulo.
Paolo bang?
Ayun na. Paulo, ayun na. Abilino.
Mamaw.
Dali, sino makahuli oh.
Nawala pa.
Kaya nagpagkalaki nun. Sayang.
Pagkakalaki.
Eh, palaki pa ka na, tuntungan ko eh.
Utol, nandiyan na yung mama.
Mamaw yun.
Ayun.
Ito yung patay yung amin ha.
Nasa baba na yun.
Takaw.
Wala ko ito yan.
Ganyan ninyo. Gantuhin ninyo.
Eh, may mamapalutang doon. Wala ka naman ay.
Pagkahaba. Pagkahaba eh.
Yo, yun.
Natutungan ko rin.
Natutuwa pala ng boy.
Ano yun?
Nakatulog ka na eh. Palak-palak ang tubig, dali.
Bilis!
Palak-palak ang tubig.
Para ang tubig na. Puto pahigop yung ano.
Ay, hindi na kaya.
Palak-palak ang tubig. Yun, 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 nandito, dito, dali, nandito. Binangga ako.
Nandiyan ba?
Oo, nandito, nandito. Ito, patay mo natin.
Aray ko.
Tabi, utol!
Ay, utol!
Yun! Yun na nga. Galing, galing, gama. Ngari pa.
Ito, dali.
Nasaan ba ito? Nadali ba?
Nadali. Pagkalaki ah. Sa pula, sa pul, sa pula, sa pul.
Nala, hindi pala yun.
Sa pula, sa pul, utol.
Tilapia. Lugo ka, utol.
Sa pula, sa pul, utol. Sa pula, sa pul.
Tapos.
Sa pula, sa pul, utol. Sa pula, sa pul, ay.
Ay, mamamatay ako pag di nahuli.
Sa pula, sa pul, utol.
Yan, baka utol na.
Hindi yan yun. Sa pul na ay.
Natalakan tubig.
Bilis, bilis.
Nagubulog na sa akin na.
Hindi naman ba?
Kaya pagkalakas, ulo na nga.
Ah, andyan ayun. Hindi, andyan lang yun.
Iniliyo. Kaya nga tinamaan ay.
Tinamaan utol, kita-kita mo naman ay.
Putok ay, kita tunog na.
Panalo! Hindi mo madaling dalag. Ano, ito, nandyan, nandyan, nag-ikot na.
Teka, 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 teka.
Nabangga, nabangga ay.
Dapat ay tinudo na. Todo na ay.
Nabangga, nabangga.
Ito, nandiyan sa likod, sa likod, sa likod, dito, dini, dini. Salubungan ninyo.
Ano?
Yun na nga.
Utol, yari.
Ay, pagkalaki.
Ay, laki.
Pagkalaki.
Yan na nga, utol.
Utol.
Ay.
Yan na nga, pitok na, pitok na.
Nadali, utol. Pagkamitig po.
Pitok na, pitok na mga isan.
Nadali din po mga kainsan.
Nadali din.
Walang Diyo.
Nakadali po.
Nadali.
Halimaw.
Yan po.
Walang Diyo.
Utol, utol. Ah, pagkalaki.
Hindi, pitok.
Utol, hawak eh.
Yan na.
Hawak eh.
Baka makapasok ka.
Pitokin mo na, utol. Pitokin mo na. Pitokin, pitokin, pitokin.
Pitok mo na. Sige.
Naapakan ko sa sobrang laki ng paa ko.
Ah, tumuon.
Yari ay.
Tumuon.
Oo, tuon.
Ang laki.
Ang laki.
Saktong-sakto. Sabi ko, utol.
Yan na nga.
Ayan oh.
Ay, ito na yun.
Yan na nga, utol, yun ito.
Ayan, laki oh.
Yan.
Ito na nga pala hinahanap.
Para sa akin talaga, utol, kahit ako umatid ng meeting.
Yung mungot na mungot.
Ay talagang pagkalaki mga kaisan.
Malaki. Kaya pa hinahanap. Tinatarget po.
Abay, tama na
Mitig na mitig, ano.
<laughs> Ay,
naman.
Yan ang nanguubos utoy ng similya.
mga kambal, oh.
Yun na nga.
Ito na nga, oh.
Yun nadadali.
Ito na nga yun, oh.
Ano utol?
Ang laki, utol.
Yan.
Utoy, saktong-sakto!
Ito na nga yun.
Bumuon!
Yari ay.
Sabi ko, ay, ari na yun.
Ang laki.
Liyo na.
Ang laki.
Liyo na, utol. Baka iba pa, baka
Ay, papa.
Pagkabungot pa.
iba pa.
Sige, gama pa, gama.
Gama, gama, utol, gama, gama.
Gama po utol.
Yan, oh. Nahuli na po.
Talagang
Ang sumasalakay sa mga similya.
Saktong-sakto apa ko, utoy, bumaon.
O, di sama pa rin yun. Hindi nyo ginagawa, sama pa rin yun.
Baka iba pa yan.
sakit na ng aking buho.
Baka iba pa yun, utol. Ah, may tama yung isa ay.
Iba pa yan.
Baka
May
Oo, may tama.
asawa.
Baka asawa yan.
tama isa ay. Oo. Kakambal.
Yun!
Hindi yun. Kakambal yun.
Dapat sa paloy.
O di mais, yung...
Yan mga kaisan, may
Ang dami.
Kung tayo huli, ang dami ayo.
ulam na sinda nanay. Ano lang po, binawasan lang po. At hinuli lang talaga yung dalag. At hindi po naman kinuha lahat. Gawa ng...
Nasa ba kuya yung dalag?
Naro po ito eh.
Narito na ah.
Ay now.
Narito na yun ah, para kayo.
Na doon, linisin ni Kambal.
Oh!
Huli ng dalag eh. Uy. Yan si Nini. Kaya sa lang ba ni Nini? Nay, wala ka mapasok ba do?
Tubig!
Ang amos oh.
Kukuha!
Ang amos.
Nahan!
O, dali ka. Titikman natin, dali ka. Pinuhog pala rin da utoy. Ah, mga kaisan oh. Ano po, lukot, pinuhog po rin da utoy. Dala ang saray ay. Ah, lilipad. Titikman natin aray.
Ba, masarap to. Mm.
Yan mga kainsan, po itong ating nahuli po.
Bagal. Eh.
Ito bumawas lang. Ang ating pong hinahanap lang po yung dalag lang.
Mm.
Ang dami pa yan. Mga nangangain nga po ito ng sibuyas.
Gawa ng kami po tatay galing sa meeting
Hinuli lang po yung dalag. Kaya tayo bumawas lang sila.
sa Department of Agriculture nga po.
Nadali din yung mama.
Ah, ah.
Gamot siya,
Kamusta po?
Tanghali ito sa tanghali.
Mhm.
Kaya papunta.
Mhm.
Nanay.
Mhm. Hello mga kaisan. <coughs> Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At salamat kina mga kapatid. Ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat mga kaisan.